What's up mga idol? Good morning, good morning mga idol. So ngayon mga idol, andito po tayo ngayon sa Nueva Ecija, sa may Papaya mga idol. Dito sa bahay ng kapatid ko mga idol. Dito po yung sasakyan niya mga idol, oh. Nakatambay. Gabi na kami nakauwi. Kagabi, galing sa Zambales. So may isang sasakyan doon mga idol, doon sa kabila. Kukunin namin yun mamaya. Yun yung dalhin ko mga idol. Kaya pinapunta niya ako dito sa Manila kasi walang driver yung isa. Kaya lumuwas ako ng Manila mga idol. So shout out sa ato ang mga solid nga supporters dyan. Solid natin mga followers. Maraming salamat sa iyong suporta mga idol. Andito ako sa bahay sa kapatid ko mga idol. Oh. Ayan. Shout out pala kay Jenny Abanto. Hulat-hulat ta diha idol ha, kay magkita ra ta puhon. Oh, shout out sa ato ang kauban diha mga pedicab driver sa Ayungon. Maayong buntag ninyo diha mga idol. Dagko na ba mong abot diha. So shout out po ni Ronron diha, ni Litoy, Jubindilio, shout out kay Ricky. Good morning, good morning sa inyong lahat dyan mga idol. So di na kita ro Manila mga idol. Diri sa Nueva Ecija, Papaya. Manimpala ta diri mga idol kay murag lisod-lisod man gyud ato ang pang-income diha sa probinsya. Murag igo ra man gyud ibayad sa mga utang. So manimpala ta diri mga idol, basin dai nay grasya ba, blessing, papalarin tayo dito. Ito yung sasakyan niya mga idol, oh, nakatambay. Yung isa nandoon sa kabila, kukunin namin mamaya. Tsaka magti-training pa ako kasi hindi naman pwede ako na sasalang kaagad. Mahirap dito sa Manila pag wala kang alam. So, maraming salamat sa iyong suporta mga idol ha. God bless. Bye-bye.